Siya mismo ang nakakita, naka-experience. Sabi ko nga eh, kahit kontrahin pa ito ni Auntie Claire, walang kwenta, walang saysay. Bakit? Si Auntie Claire, kailan lang nakilala yung animal na yan? Kailan lang nang pumasok yan eh? Nagfi-feeling first lady nga yan eh. Nagfi-feeling anak ni Marcos. Wala namang alam yan kay Marcos. Eto, kasama ni Marcos mula bata hanggang pagtanda. Kasama ng tatay nila mula bata hanggang pagtanda. Siya ang may alam ng tunay na kwento ni Bongbong Marcos. Wala nang iba. Yan si Auntie Claire, nagpipiling lang yan. Gusto na magpalit ng family name niyang <laughs> Baka gusto na niya magpalit ng family name. Marcos na lang. Alam mo, nung may nagkwento sa akin mga kaibigan ko nandyan sa iglesia, nashock daw silang lahat dyan. Kasi hindi ina-expect na sasabihin ni Imee Marcos eh. Hindi daw ina-expect. Kasi yun nga, eh, ano dyan eh, meron silang somehow eh, may pamantayan sila pagdating sa mga tagapagsalita sa entablado. So, naintindihan ko yun kasi yun ang kanilang panawagan, transparency. Hindi naman pabagsakin ng gobyerno, wala sila Marcos resign. Pero ito, sobrang nagulat daw ang mga tao dyan.